Hindi ko na talaga babalewalain ang mga senyales na ito pagkatapos kong malaman kung gaano katuso ang mga sinungaling. Kung sa tingin mo, halata ang pagiging tapat, mag-isip ka ulit. Ito ang mga dapat mong bantayan. Senyales numero 1, hindi nagtutugma ang kanilang mga kwento. Kung napapansin mong nagbabago ang maliliit na detalye tuwing nagkukwento sila, malaking pahiwatig na may mali. Pangalawa, bantayan ang kakaibang galaw ng katawan. Pagkabalisa, makikitang kaba sa kilos at mukha, pag-iwas sa tingin kapag tinatanong, biglang pagiging depensibo sa simpleng tanong. Bihira maging natural ang mga sinungaling dahil abala sa takot mahuli. Pangatlo, ikaw ang inaakusahan nilang nagsisinungaling. Klasikong galaw, binabaligtad nila ang sitwasyon at sinisisi ka. Sa mga bagay na hindi mo ginawa, baka may tinatago silang sikreto. Pang-apat, sobra silang magpaliwanag ng lahat. Sa halip na bigyan ka ng direktang sagot, dinaragdagan nila ng hindi kinakailangang detalye. Umaasang hindi mo mapapansin ang katotohanan sa harapan mo. Panlima, tingnan kung gaano sila kabukas tungkol sa kanilang telepono o sa social media nila. Kung binabantayan nila ang telepono parang sikreto ng estado o nagiging balisa kapag malapit ka sa mga mensahe, oo, kahina-hinala yan. At narito ang isang bonus na senyales, alam lang ng kutob mo. Kung biglang may kakaiba kang nararamdaman at hindi mo maintindihan kung bakit, magtiwala ka sa sarili mo. Dahil karapat-dapat ka sa katotohanan.